Hapon, ayan, magluto tayo ng sopas. Ito yung ating pang sopas. Tapos, ating gatas. Baboy ilalagay ko instead of manok kasi si Saki Boy bawal sa kanya yung malansa. Ito yung ating hotdog. Carrot at saka repolyo. Ayan, konti lang yung gulay kasi ayaw nila ng maraming gulay. Sibuyas, bawang, ayan. Tayo ay magluto na. Malamig kasi kaya kailangan mainit ang ating merienda. Ayan, naligo muna ako bago tayo magluto para fresh. Ang pangit ng peeler galing Saudi to, pangit. Hindi nakakaano. Mas maganda yung peeler ng Pilipinas eh. Oh. Nesting ko lang eh. Walang hiya. Pangit. Kalawete ako. Daming langaw, kaya kailangan mabilis ang ating pagpoproseso ng luto kasi pag ano yung langaw sa atin.
Diba? Diba? Ako'y tao lang na nadadara. O, diba? Nag-isip ako na may ulam eh. Kaya may ulam ngayon. Lalabas ako. Bibili ng ulam. Dami na. Dami ng isang karo. Kinuntian ko lang yung repolyo kasi ayaw nila ng repolyo. Ito bebenta sa kanila. Konti lang, kunyari lang.
Ayan, sila lagyan tong carrot. So, kaya natin ang ating sibuyas. Ating bawang. Ayan. Palitan natin ang hiwa ng ano, ng bawang. Aray ko, matamaan yung kamay ko eh, pisti. So, natin ang ating sibuyas. Tapos arat na, mag-ano na tayo, maggisa na tayo. Arat.
Yan. Lagyan natin sa basura itong ating balat-balat. Against the light na naman tayo. Gisa na tayo. Yun, instead of manok, ilalagay ko baboy kasi nga bawal si Saki Boy sa chicken. Kaya ilalagay natin baboy. Yan. Unahin muna natin yung baboy para magisa-gisa siya, saka natin ilalagay yung sibuyas bawang. Diba dati inuuna dati yung ano, yung sibuyas bawang. Ngayon ano, may nakita kasi akong nagluluto sa ano, sa ano din sa YouTube na inuna niya yung baboy muna. Kaya ginaya ko lang. Ginaya ko lang kung ano yung style ng luto niya. Lagi niyang inuuna yung baboy niya kasi para daw yung mantika ng baboy, yun na yung mag-aano sa sibuyas bawang. Kaya, ayun. Ano natin ang baboy. Saka natin ilagay yung sibuyas bawang. Saglit lang. Ito na yung ating gulay, carrot at saka repolyo. Maghihiwa na tayo ng ating hotdog. Agad-agad. Ayaw na. Ang ating pasta at saka yung ating gatas.
Saglit lang. Hinihiwa ko lang yung ating karne. Medyo brown brown na ang ating baboy. Ilalagay natin ng sibuyas bawang. Mag-ready na tayo ng pangsabaw. Saglit. Lagyan natin yung bawang sibuyas. Ayan. Putulin natin ang ating video, ang haba na. Para tatapusin nyo yung video. Ayan. Mamaya uli. Kakat natin ha. Tapos ano tayo uli ng video.